Ayan. Pakakainin natin si Batoy. Batoy! Tara dito, Batoy. Papakainin kita, Batoy. Pakakainin kita, Batoy, ha? Tara dito. Mm, yan, kain ka muna, Batoy. Okay, thank you din. Pagkatapos mo magkain, Batoy, mag-usap tayo, ha? Mamayang gabi, huwag ka nang mag-ingay. Yan. <laughs> Oh, sige ka, bahala ka dyan. Tirahin ka ni Batoy dyan. Ayan, ayan, mga agaw yung manok ko. <laughs> Ano, Batoy, tapos ka na kumain? Ha? Oh, tatawag ka ni Darwin. Dito lang, Batoy. Psst. Psst. Batoy. Wala ka na bang dalang balak umuwi sa inyo, Batoy? O, ano na naman nakita mo? Nakita mo na naman yung kaaway mo, Batoy? Ayan, ang sinasabi ko sa'yo. Ayaw mo kasi magpaligo eh. Ayan, oh, umuulan na oh. Maligo ka. Kahapon, papaliguan ka ni Lord Win, nagtatakbo ka. Ngayon, nangangati ka na. Batoy. Uy. Psst. Batoy. Ah, ano ngayon? Gulo mo? Wala. Wala yung mga karibal mo, hindi magsisibaba yun. Takot na sa'yo yun. Wala nang aagaw sa'yo kay, ano, kay Guts. Yan, siguro may ano ka na, garapata. Ano, Batoy? Batoy! Bahala ka nga, Batoy. Ayaw mo sumagot.